Pasok na sa loob. Kain daw kayo ni Mami. Bili ng almusal si Mami. Kiss na, Daddy.
Yo mga katormo, ito nga pala yung dahilan kung bakit ako nag-iingat lagi sa pagmamaneho. Lagi niyong iisipin bago kayo umalis ng bahay na may nag-aantay sa inyo.
Bye-bye.
Bye, love you, ingat.
Bye-bye.
Love you, ingat.
Love you. Bye-bye.
Bye-bye, love you, ingat.
Bye-bye, love you.
Ganyan nga pala yung anak ko bago ako umalis ng bahay. Wala akong makakalimutan kasi lagi niya naaalala yung mga dinadala ko bago ako pumasok.
Bye-bye. Nandito na.
Ah, di ba kakasabi ko lang, wala akong makakalimutan kasi lagi siya nagpapaalala. Aso minsan tayo pinapaalala niya, nakakalimutan ko palagi yung baon ko. Pero maiba tayo mga katormo. Lagi po tayo mag-iingat sa pagmamaneho. Isipin niyo lagi yung mga tao nag-aalala sa inyo. Or kung wala man nag-aalala sa inyo, alalahanin mo na lang yung sarili mo. Isipin mo pag nawala ka, hindi ka na makakapag-inom sa mga tropa mo. Tapos yung crush mo, di mo na maliligawan. Kaya isipin po lagi natin ang ating buhay. Hanggat nabubuhay ka, maraming pwedeng gawin, maraming pwedeng mangyari. Kaya ituloy mo lang yung paghinga. Huwag mo na kakalimutan.